Ayan guys, so since may work na tayo, mag, mag, mag-drive na tayo ng sariling car natin. Ayan. O, diba? Sige na muna, bye-bye! Hi, hello, it's Mandy again para sa aming volleyball practice routine. Ayan, hi to Jason. Of course, nandun si Henrik, si Karen, ang aking manager si Alvin, si Ate Donna, si Kuya Reinhardt, si Ate Jen, si Jeff, then the rest of the boys na nagbabasketball. Oh, di ba?
Ay, mama, andyan ka pala, mama. Andyan ka pala.
Ayan guys, tapos na naman kami sa aming ano, um, routine ng volleyball. Ayan si Henrik, ang aming liberal, libero. Of course, ang aking manager si Alvin, charot. Ayan si ano. <laughs>
Doon tayo sa isang kwarto o sa isang room. Tara, mabilis lang.
O, di ba?
Shout out. Hi guys!
Hoy, kasama ba kami dyan sa Facebook?
Hi vlog!
Ayan.
Oh,
Ayan.
Hi vlog!
guys.
Welcome to my channel.
Ay, may channel ka na, te?
Wala, channel two.
Ayan.
A B S.
Oh, pasin na ng ano, GCash, charot. <laughs> Yan si ate, si Karen.
fifty fifty lang.
Minsan nga, percent nga lang yan. Eh.
Uy, may eleven K ano nakaraan.
Ayan yung ano, watawat ng America. At saka ng South Carolina. And then yung sa sports. O, di ba? Ngayon, saan ako sasaka? Yes. Ayan, so kakain kami. Ay, paalam muna ako kay Daddy. Ayan, dito kami ngayon magla-lunch sa Osaka Sushi Buffet. Di ba, Henrik? Ay, perfect. Ah, di ba? For family.
Ayoko sa ano.
Para easy access.
Ito nagbablog na vlog no.
Malay mo mag-earning tayo, di may pang ano ulit, Osaka Sushi Buffet.
Mm. Pen lang.
Di ba? May pang Osaka Buffet.
Can I get Pepsi, lemonade, Sprite?
Regular Sprite also, right?
Two weeks na pala tayo nagkita.
Pasensya na ha, masasama kayo sa vlog.
Parang feeling ko. Ha? Okay lang. Hi! Welcome po sa U S!
Ayan si Ate Jen. Yes. Dito tayo ngayon sa ano, Osaka Sushi Buffet. Sarap. Di ba, ang daming ano, ang daming pagkain. O, di ba? Here. Ayan.
Ang tawag dito is turo.
Ang mga sushi, dessert. Ayan, o, di ba? May mga sushi. Sushi. Pag ano, ang dami. Wala, wala kayong laing?
Laing wala. Gusto mo ng...
Ayan, di ba? Yung tinapay, shrimp.
Wala eh. Broccoli na nga lang natira eh. Beef na
Kuha ka na, Jeff.
Kaya nga eh.
Dali.
Di ba? O, ano, baliktarin mo na.
forty second, bumili siya malaking karne. Tapos niluluto niya sa atin. ten dollars lang, ganyan kalaki oh. Hmm? Mm, ganyan. Tapos ipapabayad niya sa atin.
Bibilisan ko na lang. Para
Hi! Ayan. Diba? Ga- gala naman tayo. Nandito kami ngayon para mag-bingo. So guys, ito yung yung life ko in the U S na today as I met the Philippines. Yes, puro gala lang. Alam mo, um, mayaman talaga ang asawa ko. So I'm able to do such kind of ano gala. Ayun, nandito tayo kami. O, diba? From volleyball, kain and everything, at super bingo kami.
Naman po lagi ni si Hershey's Berry.
Lagyan natin.
Ayan, gusto na ako shout out si Mami Virgie, ang amo nanay din eh.
Yes, Verge Baden. Please follow.
Yes, taga kuan siya, taga Cabadbaran. Ay! <laughs> Sorry. Akala ko Gingoog City ka. <laughs> Ayan, of course, si Jillian. So, siya ang una kong nakilala doon sa Filipino Market, Filipino store.
Hi! Follow! Ulo ko na
So, si Jillian talaga ang nagbigay sa akin ng opportunity.
Dito ko yun sila pinatira.
Oh, ganda.
I thank you.
Masaya ka na. Oh, nandyan pa, oh.
Kuha na ano yun eh, mga na
Mag-delight ka muna, be.
Ano yun?
naloko sila ko sa influence.
hurdles ba? Diba?
Di, may manok kasi dyan.
Diri sila, Jeff.
Mag-ano na rin ako.
Chika yan, te.
Saan ka na ako?
Ayan, di ba?
Tunga na ta, Jeff.
Preparation na ng pagkain.
Ito nga.
Para sa'yo.
So, sa
Yes.
So, pwede naman ka magpanog gamay.
twenty-four yung ano mo, kinukuha mo mga order.
Six lang.
Ayan, nandito na sila.
Hinahanap mo kahapon eh.
Oh, di ba?
Oo nga.
Padala ko ni ano eh.
Ito ito na, la- ilagay sa sinuglaw ah.
Ito yung ano, yung...
Tapos may pork barbecue.
Lagi na yan, di ba?
Hmm, niluya na kayo ito.
Pero yung magumano lang.
O di ba may pa-barbecue si Jillian.
Pwede na ba to?
Siguro no. Pwede na. Dapat din oh, kay yung iya init ba?
No one's birthday. twenty-five ako, December twenty-five. Oh, twenty.
Army-army na lang ito, ah.
Gamay. Gamay.
Grabe yung paos ko.
Kawawa naman yung
Paus ka pa niyan, ha?
Yes po.
Buhatin mo nga yung buong chicken.
Ay, sorry be, yung dede mo na danggi ko. Ang dami niyong nilagay sa plate ko.
Hala, sino
Wow! Sino kaya?
Oo, sige lang, ma, ma. Yes.
Walang manok
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
My anaconda don't.
My anaconda don't. My anaconda don't want nothing else.
I try to make believe that you believe my lies. Thank you.